Annyeonghaseyo! Nandito po tayo ngayon upang makapanayam si Missus Grace Valdez. Tara!
Wala na. Sige. Nandito na po tayo ngayon sa bahay ni Missus Valdez kung saan aming ating kakapanayam ngayon araw na ito.
Pasok na tayo. Tao po.
Oh.
Magandang hapon po sa inyo, ma'am. Um, nandito po kami upang makapanayam kayo tungkol sa inyong negosyo. Bago po sa lahat, ano po ang inyong pangalan?
Ah, Grace Valdez. Missus Grace Valdez.
Ah, salamat po. Ano po, ilang taon na po kayo?
forty-five years old.
Um, ano po ba ang inyong negosyo?
Um, distributor kami ng mga veterinary products, nagsusupply kami ng mga gamot sa mga piggery at saka mga poultry farms. Yung mga gamot na in, hinahalo sa minimix sa kinakain ng mga baboy at saka ng mga manok.
Hmm, ilang taon na po itong negosyo ninyo?
Um, nag-start noong nineteen ninety-six sa two thousand seven.
nineteen ninety-six. Tagal-tagal din po pala.
So, bakit niyo po naisip na magpatayo ng negosyo?
Kasi sa business, nandito ang pera.
Sige po, why? Bakit po ito ang klaseng negosyo ang inyong itinayo?
Mm, kasi unang-una yung husband ko, siya ang nag-umpisa nito. Yung husband ko dati ahente lang siya. Ahente siya ng isang company na sa veterinary din, ganito din. Hanggang nag, nag-ahente siya ng five years, tapos after five years, nung natutunan niya ang market sa industry, nagsarili siya. Nag-umpisa siya ng konti, tapos hanggang nagkaroon kami ng exclusive na tinatawag na exclusive distributor sa buong Mindanao. Hmm.
So, bago niyo po napatayo ang inyong negosyo, minsan po ba ay naisipan niyong umatras na lang dito?
Oo, ah, maraming pagkakataon na nag nag nakaka-discourage kasi sa business hindi naman madali.
Opo.
Um, mm, hindi madaling magnegosyo, um, maraming mga ups and downs, gano'n. Ah, marami kang mai-encounter na problems, hindi madali, hindi basta business, hindi yung namumulot ka ng pera. Sipag, tiyaga at determinasyon ang kailangan.
Salamat. Thank you po.
Hmm.
Alam, alam naman po natin sa isang negosyo hindi madali. Ano po ba yung mga pagsubok na nag, ah, nadaanan nyo sa pagpapatayo nito?
Hmm. Hmm. Marami. Ah, kasi yung aming business, yung nagpautang tapos after that may terms kami tapos saka kami babayaran, gano'n. For example, mga sixty days, ninety days, gano'n. May mga pagkakataon na hindi nakakabayad yung mga kliyente namin, yun. So, ah, kailangan mo din bayaran yun sa supplier. Maraming beses na nangyari sa amin yun, pero hindi kami nag-isip nun. Sige lang, ah, nag-move on kami, nag-move on. Dumating yung time na napalaki yung medyo utang namin, pero binayaran namin yun sa sa nakaka sa supplier namin hanggang yun, nakabangon, nakabangon hanggang nag-continue yung business namin.
Sino-sino po ang naging inspirasyon ninyo sa pagpapatayo ng ganitong negosyo?
Hmm, yung mga anak namin. Para mapaaral namin sila, ma mapaaral namin sila sa magandang school. Kasi kami nas mag-asawa, sa mga public schools lang kami nag-graduate, gano'n.
Ano po ba ang mga kaugaliang dapat taglayin ng taong nagnenegosyo?
Ah, kaugalian. Dapat, ah, number one is 'pag nagnegosyo ka, wag mong iisipin agad na, ah, wag mong wag mong kukwentahin agad yung yung profit. Ah, basta ah, sa pag sa aming experience, sige lang, trabaho lang ng trabaho, trabaho lang ng trabaho. Hanggang such time hindi mo pa namamalayan malaki na yung business mo. Nag-e-expand ka na sa ibang lugar. Kumbaga Davao ka lang noon hanggang makapag-spa expand ka sa Bukidnon, gano'n, sa
Ibang branches.
Lugar.
oo, may mga ibang client na sa ibang lugar, gano'n. Ugali, ah Kung may business ka, hindi ibig sabihin na mayaman ka na, big time ka na, gano'n. Dapat maging humble, stay humble, tapos dapat, um, hindi ka maging mayabang, gano'n.
Stay Aral.
Dapat wala kang inaapakan ng mga tao at inaagrabyado.
Oo.
Hindi kagaya ng iba na mga negosyante. Big time na sila, ah, nang-aapi na o feeling na sila, nang-aapi ng mga tao. Hindi dapat gano'n.
Alam naman natin sa mga negosyo, meron tayong kakompetensya.
Mhm.
Paano po ninyo napalago ang, ang negosyo nito na ganito? At ano po inyong ginagawa?
Ah, competition. Sa aming industry, marami kaming kakompetensya.
Opo.
Kaliwa't kanan, maya-maya meron namang bagong may bagong company na magtayo, gano'n.
Magpapatayo.
Gan- The same, the same kami ng products, magkakaiba lang ang pangalan. Um, ang ginagawa namin is yung relationship sa client, yung good relationship, yun lang ang puhunan namin. Kasi kung sa produktong pag-uusapan, pare-pareho kami niyan. Pare-pareho may bisa yung gamot nila, pare yung, yung sa amin. So, ang ang nagiging ano na lang namin is yung yung pakikipag-relationship, kung ano man ang pwede namin maibigay sa kanila, yun.
Tungo.
Kasi sa competition, kung yung uh, sinasabi mo na, ah, yun bang kung anong pwede mong itulong sa, sa client mo, ganun. Yung good relationship, good relationship sa client.
I-offer.
Yun ang dapat ah, pangalagaan at alagaan ng isang negosyante.
Negosyante. Ganun. Start.
Sa panahon po ngayon, alam po nating maraming mga taong gustong magtayo ng bagong negosyo.
Mhm.
Um, ano po yung mapapayo niyo sa kanila?
Hmm, 'pag nagpatayo tayo ng isang business, 'pag nag-create tayo ng isang business, dapat hindi yung basta-basta, hindi hindi kasi ang sa isang negosyo, hindi kasi yung may puhunan ka lang basta.
Hmm.
Ang importante is alam mo kung ano yung ninegosyo mo, alam mo kung ano yung
Pag-aaralan.
Ano yung
ay yung produkto mo, alamin mo kung ano yung kung talagang inclined ka diyan sa produkto na yan, sa business na yan. For example, alangan naman mag ah, alangan naman na magnenegosyo ka ng isang catering na hindi ka marunong magluto.
Oh.
Gano'n. Mag magtatayo ka ng restaurant na hindi ka marunong magluto or wala kang alam, so failure yun, yung mag magha-hire ka lang ng magluto, hindi hindi sapat yun. Dapat ikaw mismo na magtatayo, dapat mag
Alam.
May passion ka sa business.
hands-on ka sa business mo, oo. Hindi yung basta mamumuhunan ka lang tapos pabayaan mo, hindi, magiging failure yun. Hindi ka magiging successful. Dapat alam mo kung ano yung laro sa business mo, dapat hands-on.
Um, salamat po sa maliit na oras na inyong ibinigay para sa amin. Naging malaki po yung tulong para matapos po namin ito ang aming proyekto sa aral pa rin.
Salamat po sa pakikibahagi ng iyong mga karanasan at mga leksyong natutunan sa inyong negosyo.
Thank you, ma'am. Yung negosyo. Thank you po.
Yes!
Ay, sa wakas, natapos na rin natin.
Natapos na.
Hmm, katuwa pala mag ano, no? Ang negosyo. Yeah.
Hindi pala, hindi pala madali. Marami pagsubok pagdadaanan.
Talaga lang. Start na kali mga five.
Para gumana lang ginabasta tayo.
Hindi na pwede na tayo.
Hear our prayer. We are your children, and we've gathered here today. Yes, we have. We've gathered here to pray. Hear our cry. Lord, we need your mercy and we need your grace today. Yes, we do. Hear us as we pray. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Our Father, hear us from heaven. Forgive our sins, we pray.